For today's video po mga ka-viewers ay uh, mag-update po muna po tayo dito po sa bahay po na uh, pinapagawa po namin. At uh, pasukin po natin at uh, malaman po natin kung ano po yung uh, ano, mga nagawa na po. Ito na po mga ka-viewers, yung pong uh, simpleng uh, design lang po ang uh, pinagawa ko mga ka-viewers, na meron siya dyan na maliit na drop ceiling po. Yan po ay tinatawag na ano po yun, yung kung tumble ba yan, ewan ko ba sa kanila, basta yan lang po ang ano, pinagawa ko po na kisame, simple lang po. Tapos meron po ako rito na ano, sa bar counter po. Lalagyan po namin ng uh, tatlong ilaw yan. Kasi dyan po ay ano, magkakaroon po ng uh, bar counter po rito. At uh, ito po yung mga, ito rin po yung kisame sa ano, sa kitchen po. At uh, lalagyan lang po namin ng uh, pin light sa mga tabi. At uh, dito po sa malapit sa may pintuan, may maglalagay lang po ako rito ng isang uh, medyo malaking pin light. At uh, ito naman po yung C R namin. Tingnan natin. Ito po ay uh, okay na rin po. Uh, sabi po nila eh, na-testing na din po nila yung wire. May ilaw na at uh, lalagyan na lang po ito ng, ano, ng uh, kisame. At uh, magpapalagay po ako ron ng ano po, ng uh, exhaust fan para uh, pag, pagbukas po ng ilaw ay uh, may exhaust fan po para po mawala po yung uh, may mga natitirang amoy po sa C R natin. At uh, ito po yung ano, bintana. Punta po tayo sa kwarto. Tingnan po natin yung pong uh, kisame po. Yung pong uh, kisame dito po sa kwarto mga ka-viewers ay ano po, uh, cove light naman po to. Cove light design po. Ayan po siya. Yan po yung ginawa nila. Okay na rin po yung pong wiring nito. At uh, lalagyan lang din po ng uh, kisame. At uh, lalagyan ko lang po yan ng isang ilaw sa gitna. At uh, siguro po to apat na set po na pin light ang uh, ilalagay po natin. At uh, akyat po tayo sa taas. At uh, tingnan po natin yung pong uh, ginagawa nila ngayon. Bali ito pong uh, ano, okay na po to. Ito po eh, ano, meron na po itong uh, patching compound at uh, lilihain na lang po ito mga ka-viewers. Pero hindi pa po tapos lahat.
Uh, dito po yung ano, living room. Yung pinakasalas po namin sa itaas. Okay na din po yung kanyang kisame. Ito po ay simpleng design lang po mga ka-viewers. Tambol po ang, uh, ang ano to, style po. Simpleng design lang po ang uh, gusto po namin mga ka-viewers. Ayaw po namin ng mga magarbo at uh, hindi naman kasya ang pera. Yan, siguro dito lagyan ko lang po ng ano na sliding door. Uh, tingnan po natin sa kabilang kwarto kung ano. Ah, sinusukat nila mga ka-viewers. Bali yung po nga kisame dito po sa taas ay pare-parehas po mga ka-viewers. Yan. Dito po sa isang kwarto wala pa po mga ka-viewers. Siguro pagkatapos po nila doon ay maglalagay na din po. At uh, ito po itong uh, ito, nalagyan na rin po ng uh, primer. Ito po ng ating po uh, kwarto. May mga primer na po yan. Lalagyan lang po namin ng uh, patching compound. Ito, papakita po sa inyo sa C R. Baka mauntog tayo. Yan, ito po. C R. Ito po yung uh, C R sa loob. Tingnan po natin. Yan, di pa po tapos yan. Yan, ito po mga ka-viewers at uh, minamasilya na po ng uh, isa po nating skilled. Ang ating ano, ang ating uh, itaas ng uh, hagdanan. Yan, yan po siya. Okay na rin po yung ano dito, yung kisame dito po sa may hagdanan. Lalagyan na lang po ng wiring. Baba na tayo mga ka-viewers, uh, tingnan po natin yung pong uh, likuran po namin. Absent lang po yung isang skill po namin, pero meron po akong pinapagawa rito sa likod, hindi pa po tapos to. At uh, makita po natin at para makita nyo. Ito po yung pinakalikod po namin, ginagawa po siya. Yan. Siguro to mga dalawang araw po at uh, matatapos na rin. Yan, di pa po tapos eh. Yan.
Malaman kung uh, magkakasya po yung pong ating pong uh, naipon. At uh, sige po mga ka-viewers, at uh, hanggang dito na lang po muna po yung pong uh, update po natin. At uh, i-update ko na lang po kayo sa susunod na araw. Yung po mga presyo po ng ating po mga kisame po, eh, saka ko na po sasabihin sa inyo kung magkano po mga nagastos natin. Yan. Sige po mga ka-viewers, maraming salamat sa pagsama. Tayo po ay uh, pauwi na. At doon po sa mga hindi pa po nakasubscribe po mga ka-viewers, ay uh, please uh, subscribe po and uh, don't forget po to like, comment and uh, pakipindot na rin po ang notification bell po para po updated po kayo lahat sa mga video na aking pong i-upload. Sige po mga ka-viewers, uh, ako po ay uwi na. Hanggang dito na lang po. Bye bye po.